Hi guys, nakabili na naman tayo. Piso lang haken plus haken pasta. two hundred yen lang. <laughs> Swerte talaga. Diba? Laking tulong. Pauwi na ako guys. Andito tayo sa part-time job natin. Dating ano, main na trabaho ko na ginawa kong part-time job na lang. Swerte dahil yung nagtitinda doon. Ah, ano, binigyan tayo ng mura. <laughs> Pasikreto. Yun lang. Lakas ng hangin, guys. Yun lang yung kagandahan dito, guys, sa, sa trabaho ko na dito. Kasi makakabili ka ng mura na makakatipid ka, marami pa. Yun nga lang. Yun nga lang, kapag late ka na umuwi, konti na lang kasi mauuna yung mga, mga naunang umuwi. Siyempre, makakapamili sila ng masarap. Tsaka makakakuha sila ng marami. Pag late ka na, konti na lang maabutan mo. Yung mga hindi na nila gusto, yung mga gulay-gulay na lang. Yun. Ah, lakas ng hangin, lamig. Ayan guys. Naghahanap ako ng tinda. Wala pa siyang sayote. Ito pa lang yung mga tinda rito. Mga gulay-gulay. Sili. Sarap to sa sinigang. Sili na to. Pangsigang. Ayan. Tapos, ito persimmon. Ano lang siya, two hundred yen. Ilang piraso. Pili tayo nitong sili. Para pag nagsigang, masarap siya. Ay, meron din dito guys, oh. Ayan. May patola. two hundred yen. May patola siya. Tsaka ito. Nagpapabili si ate nito. Kaya bilan natin. Piliin na natin ng malaki. Ito. two hundred yen lang siya. Bilan na natin. Okay. Ayan.
Ah, ang lamig. Grabe. Ang lamig, guys. Ayan guys, nasa bahay na tayo. Tingnan natin yung mga nabili ko dun sa ano, sa Kaisha. Dun sa pabrika na pinagtatrabahuan ko. Tingnan nyo yung pasta na nabili ko, guys. Ang dami. Sarap niyan. Pero lulutuin ko ulit yung sauce. Gagawa natin ng Philippine style na sauce. Masarap din naman siya kahit ganyan. Ano lang to guys, Hakien. Bali, kung i-convert sa pera natin, thirty-six pesos. Kasi ang Hakien ngayon ay thirty-six pesos. Tapos ito rin, thirty-six pesos sa pera natin, Hakien lang dito sa Japan. Ang laman niya ay mga pangpulutan lang guys. Ayan, roast beef. Diba? Saan ka makakabili ng roast beef na Hakien lang? Tapos meron siyang uh, limang pirasong hipon. Ayan, oh. Pagka gusto mo lang uminom-inom ng wine sa bahay. Tapos meron siyang cheese. Cheese yan guys. Pampulutan. Ayan, oh. Masarap yan. Diba? Hakien lang. Ngayon, ito ang kakainin natin. May hapunan na ako. Yung hapunan ko, two hundred yen lang. Nakatipid tayo. <laughs> Swerte. Swerte natin dyan sa ano. Yun lang kagandahan dyan pag nakakaabot ka sa mga unang labas. Kapag maaga kang umuwi, makakaabot ka ng marami. Mga alas singko ganyan. Ngayon, pagka umuwi ka na at nag-overtime ka, wala na. Mga gulay-gulay na lang abutan mo. Ayan, lutuin natin yung pasta. Lalagyan ko siya ng ketchup na sauce. Lutuin ulit natin siya yung hipon guys sa konting butter. Ayan. Lagyan natin dyan. Tapos lagyan natin ng ano, garlic powder. Ayan, nag-melt na, natunaw na yung ating butter guys. Lagyan na natin tong hipon. Ang ating hipon. Ayan na siya, nilagay ko na. Tapos, budburan lang natin to ng ano, itong garlic powder. Ayan o. Para may konting lasa. Ayan. Konti lang pero ang dami ko nilagay. Bango. Totoast ko lang siya ng konti, yung medyo tostado. Ayan na guys, yung ating hipon. Hanguin na natin. Ito na rin yung pasta natin. Kinunot ko na. Doon na mismo sa pinagprituhan ng hipon. Para hindi magastos. Lagyan ko lang yan ng ketchup. Ayan na guys, nilagyan ko na ng ketchup. Halu-haluin lang natin. Tapos, pwede na. Ready na tayo sa hapunan. Ayan na guys. Tapos na. Kain na tayo.
Wow! Hindi ko naman mauubos to. Almusalin ko na lang bukas. Siya nga pala guys, yung mga Hapon, ayaw nila nung mga katulad natin na tayo pwede sa mga ganitong tira-tira. Yung mga Hapon guys, halos lahat, ano, uh, ayaw nila ng mga ganyan tira-tira. Kaya ako lang kakain to. Ako lang din mag-aalmusal nito bukas. Si Hapon ayaw niya. Pero yung roast beef, yung roast beef guys, kakainin niya yon. Pero yung mga ganyan, tapos to, hindi niya yan kakainin. Karamihan, ang mga Hapon, ayaw ng pagkain sa tanghalian, kakainin ulit sa hapunan. Bihira. Depende sa pagkain din. Ganon. Ayan, kain na tayo guys. Masarap talaga sa spaghetti yung may tasty. Kaya yan, hinati ko siya. Ano yan yung sauce ng, ano, ng spaghetti sa kutsara. <laughs> Pinahid ko na. Mmm, sarap. Tapos yung hipon natin. Gusto ko sanang gumawa ng sausawan na ano, naan nga natin T V, na may mayonnaise at saka ketchup yung pinaghalo. Masarap yung sausawan ng hipon na to. Kaso, wag na. Kasi yung mga pagkain natin puro oily at saka ano, pampataba. Hmm, sarap. Ano siya, yung parang ano, binarbecue na ano, na hipon. Hmm. Ang sarap niya. Yun lang yung kagandahan dun guys, makakatipid ka sa hapunan. Pag naka-jackpot ka ha. Pero hindi naman lagi. Ngayon, etong mga darating na buwan, lagi ka makaka-jackpot dyan sa, sa pinagtatrabahuan ko. Kasi maraming gawa dahil magpapasko. Tapos yung mga ilalabas nilang mga pagkain eh, puro masasarap. Kaya marami kang mabibiling masasarap na mura pa.
Yun nga, sabi ko nga sa inyo, bihira sa hapon yung kumakain ng mga tira-tira. Pag nag-uwi ako, mga ganito, kadalasan na hindi kinakain ni Hapon. Lalo na mga ganito, pasta. Ang kinakain niya lang kapag inuwi ko yung roast beef, tsaka yung salad, yung gulay na salad, ganun lang. Pero pag iyan, ayaw niya. Tapos minsan, pagka na hindi naubos yung pagkain sa restaurant, katulad kanina, hindi naubos, may set din siya na, ano, na halimbawa, kanina ang ulam namin isda. Set na siya, may kanin, may isda, tapos may salad. two hundred yen lang din nila binibenta. Ngayon, kung mag-isa ka lang din naman sa bahay, makakatipid ka pag may mga ganun. Kaya yung mga ibang Hapon na nag-iisa sa bahay, binibili na nila para tipid ka na sa kuryente, tapos tipid ka pa sa pera. Dahil kung sa labas mo bibilhin yung ganong set, aba mahal yun guys, sabi ko sa inyo. Diyan, mura na. Kain muna ako guys.
Good morning guys! Yan, magluluto tayo ng tanghalian. Ito yung gagawin nating tanghalian ngayon. Yung nakuha natin kahapon, kung natatandaan nyo, yung kasama ng pasta. Yan, yung beef. Yung anong tawag dito, uh, raw beef. Roast beef. Tapos, ito yung gagamitin nating sangkap. Bali, luluto ko lang siya sa oyster sauce na may konting toyo. Ganun lang.
Ayan guys, nilagyan ko na siya ng mantika. Kaya, okay na siya. Tapos, lagay na natin tong karne natin. Ayan. Mm, bango ng roast beef. Pwede na rin naman tong kainin ng ganito guys. So, no, yung talagang hilaw. Dahil kinakain naman to talaga ng medyo medium rare ba ang tawag nila doon. Kaya lang kasi iluluto natin siya ng konti. Ito yung mga ano, pinagretasuhan, retasuhan, yung mga dulo-dulo ba. Tapos medyo, ano, hindi siya buo, medyo sira siya, ganon. Hindi nila nilalagay. Tulad ng ganito, yung hiwa niya, hindi maganda. Yan, prito lang natin siya ng konti. Yan, okay na to guys, kasi pag niluto mo yung beef na masyadong matagal, titigas. Kaya lagay natin tong sibuyas natin.
Ano ko lang to guys ha, yung recipe na to, mga imbento ko lang. Tinatamad na naman kasi akong lumabas. Tsaka meron namang iluluto. Kaya, para hindi masayang, hindi matapon, yan, niluluto ko na siya. Nag-iimbento ko. Lalagyan din natin siya ng ano guys, yung linga, yung langi, ano, mantika ng linga. Ayan, ang bango. Pag naluto na natin to, sunod na natin yung carrots saka itong bell pepper. Yan, tingin ko okay na siya guys. Lagay na natin tong carrots, saka yung siling pula, bell pepper natin. Yan. Tapos halo-halo lang. Ayan na siya. Lagay na natin yung ating konting toyo. Yan, ganyan. Para hindi maalat. Unahan natin yung apoy. Tapos yung oyster sauce. Hindi mo na siya lalagyan guys ng ano ha. Ng asin. Tapos lagyan natin ng garlic powder. Yan. Ganyan lang. Then yung ating linga na mantika. Goma abra kung tawagin nila dito. Pampaano ng lasa, pampadagdag. Tapos halu-haluin lang natin. Yan. Hininaan ko yung apoy baka kasi masunog. Wow, ang bango, ang sarap. Luto naman na kasi yung karne. Bali, ang niluluto na lang natin, yung mga gulay. Pwede rin natin lagyan ng konting tubig kung gusto nyo, para hindi naman tuyong-tuyo. Yan lang siya, guys. Tapos, lagyan natin ng konting betchin. Yan. Then, paminta. Yan. Kung gusto niyo ng maraming paminta, okay lang. Masarap sana to kung may broccoli. Pero wala kasi, kaya ito na lang. Marami din kasi akong ginagawa dito, guys. Pag ano, pagka pahinga ko, andyan yung linis ng bahay, banyo. Yan yung time ko para maglinis. Ayan o, na-toast siya sa ilalim. Kita nyo ba? Pero okay lang naman. Yan. Ito yung mga luto na ginawa natin dun sa mga nakuha natin, guys. Sa halagang two hundred yen. Yan. Nakatipid tayo ng dalawang araw na pang-ulam, putahe. Sayang to. Diba?
Ayan na guys, ang ating nilutong ulam. Nag-plating na tayo. Ayan, kung nakikita nyo, sarap niyan. Simple lang yung lasa. Wow!